Hello guys, ayun, tapos na ako sa operation ko. So, ayan. <clears throat> Update lang guys. Tapos may catheter ako ngayon. Ito. Okay. Yan. Nilagyan ulit ako ng catheter. So, tapos na yung operasyon ko guys. Ayan. Thank you so much sa mga nagdasal sa akin guys. So, yan. Success yung operation ko. Ngayon, nagpapahinga na ako dito sa, ano, sa room ko. <clears throat> Tapos yung lalamunan ko medyo masakit. So, yan guys. Yan. Thank you so much guys. Update lang ako guys. Thank you, thank you so much guys sa mga nag-pray. Yan. So yun guys, update na ako. Tapos na, nandito na ako sa room ko guys. Yan. Meron akong catheter. Yan. Lagyan akong catheter kasi baka bukas o mamaya tanggalin. Yan. So yun guys, bye-bye na muna.